Ay, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre, kung ikaw adviser, ano talaga sa'yo ang pinakamasarap na gagawin ng isang babae ha? Para ganahan yung iyong partner paano? So yung ating sender ay isang lalaki. Tinatanong niya sa atin kung ano ba ang pinakamasarap na dapat gawin ng isang babae para mas ganahan ang kanilang mga kapareha. So, syempre mga kasawi, kung ako ang magbibigay ng suggestion sa ating sender, depende lang po ito kung ano ba ang gusto ng isang lalaki. Kasi nga, sabi ko sa inyo, hulihin mo ang kahinaan ng isang lalaki at tanungin mo kung ano ang kanilang mga kahinaan. Kasi kung malalaman mo ang kanilang kahinaan, ay dito mo sila tututukan. Kasi ang pangit naman na hala-hala bira-bira ka tapos di naman pala nila to gusto, baka mamaya ay maiihi pa ang isang lalaki kapag ka ikaw na mismo ang gumawa sa kanila nang hindi nila nagugustuhan kasi hindi sila nagiging komportable. Pero syempre bilang isang babae, ang pinakamasarap talaga na ginagawa ng isang babae ay talagang bini-B J ang isang lalaki. Kasi nga syempre kapag once yan ang mga kahinaan ng isang lalaki kapag ka sila ay bini-B J. Kasi pag once na ito ang nagdali mo sa kanya, ay talagang malalabas ng isang lalaki ang matinding u ng kanilang sarili. Kasi na-express nila kung gaano kasarap, na ilalabas nila, ilalabas nila kung gaano sila ka-satisfaction kapag ka sila ay na-B B J. Kasi may mga kababaihan na magaling talaga mag-B J. Kaya kapag ka ito ay natitikman nila, ay talagang grabe yung one hundred percent na satisfaction kapag sila ay nakaranas ng magaling na isang babae na mag-microphone mga kasawi. Pero depende lang yan sa mga kalalakihan ha. Sabi ko nga sa inyo, tanungin ninyo, pinaka-importante yan sa isang lalaki kung ano yung kanilang kahinaan at dun mo sila tututukan. Yan lang po palagi kong advice sa mga kalalakihan at kababaihan na talagang gusto na mapasaya at abot langit ang sarap ni Mister at ni Missus Ito yung gawin ninyo para mas nagiging komportable kayo kapag ka ito yung ginagawa ninyo. At talagang gusto nyo na marinig ang grabe yung sigaw at unang mga kalalakihan at kababaihan ay talagang gawin mo ang pinaka-importante na kanilang kahinaan sa kanilang katawan para naman marinig mo talaga ang magic word nila pagdating sa jugjugan mga kasi. Yun yung pinaka-importante sa magkapareha na dapat alamin ninyo ang parehas nyong kahinaan para mas mabilis mael ang isang babae at ang isang lalaki mga kasawi. Yun lamang po mga kasawi yung aking suggestion tungkol dito. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede kayo mag-subscribe, pwede na kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw.
Magandang gabi mga kasawi.